Ah, you idiot!
Lalake, binangga ang McLaren P one wala pang isang araw matapos niyang bilhin ang mamahaling sasakyan. Ito ang McLaren P one. Dahil sa kanyang twin nine oh three horsepower turbocharged V eight engine ay isa ito sa pinaka-exciting na supercar sa buong mundo. Maaari itong mag-accelerate mula zero hanggang sixty miles per hour nang wala pang tatlong segundo. Tingnan natin kung anong nangyari sa napakagandang sasakyang ito nang pinick up ito ng isang twenty-seven-year-old na lalake sa Dallas. Miyerkules ng umaga, wala pang isang araw mula nang makuha niya ang susi ng kotse ay nai-crash niya ang P one habang nagmamaneho siya sa McKinnon Street. Nawalan daw siya ng kontrol at bumangga sa isang guardrail sa gilid ng kalsada. Buti na lang at may carbon fiber monocoque ang McLaren P one at nagawa nitong protektahan ng driver at ang kanyang twenty-four-year-old na pasahero. Sana ay pinaggastusan muna ng lalaking ito ang driving lessons bago siya bumili ng napakamahal na kotseng hindi pala niya kayang imaneho.